May gabi sa inyo mga amigo ka-helper. Ayan no, nakaalis na tayo at tuloy pa rin natin biyahe hanggang nandito na tayo sa Santo Tomas, San Pablo, Lucena. Ayan, kakumboy ko pa rin si Arvin. Shoutout sa iyo. So yung mga amigo, kung i-google natin dyan, ganyan kahaba ang ating biyahe. So ayun mga amigo, nandyan pa rin tayo, wala pa tayo sa nangalate. So long ride tayo dyan mga amigo. At dyan sa mga long ride mga amigo, pasensya na pala mga amigo at ako ay namamalat. Ay, sa mga long ride mga amigo ay ating tutulugan yan. Kung walang problema mga amigo, ayos ang daan. So puyat din naman tayo mga ka-helper, mga ka-amigo natin dyan. So yan mga amigo, ginugogol ko gaano kahaba ang ating babaybayin. Ayan oh. Pag binabaybayan mo yan mga amigo ay hindi talaga totally dyan dadaan kasi mayroon naman tayong dinadaan ng mga bypass. So ayan mga amigo, dadaan tayo dyan sa San Juanico Bridge, pa picture tayo dyan pagdating doon. Ayan, more adventure tayo dyan. So tulog muna tayo dyan mga amigo. At sa pagpatuloy ng ating mga biyahe mga amigo, hanggang sa nakarating na tayo dito sa province of Quezon. Welcome to Quezon. So yan o.
Kunti lang pala karga niyo eh.
Ayaw yung Tacloban, ha? Kayo, nakarating na kayo. Kami tumatakbo pa ng 2 oras.
At yan mga amigo ay nakahabol pala si Vladi.
Kaya pinilit ko makaalis ng bundok ng umaga.
Napakaangas mo Vladi. Gulat na lang kami mga amigo at may nagbumusina sa amin, sila pala yung nakahabol.
Pinilit ko na makaalis sa Tacloban. Walang signal dun eh sa mga bundok. Madilim? Hindi, eh siyempre, mga madalang bahay doon. Saan? Dadaanan nyo, kaya pilitin nyo makarating ng
Parang sa Mindoro lang din ah.
Pilitin nyo makarating ng Tacloban ng diba?
Pagdating ng Lucena mga amigo ay hiwalay na sila Vladi mga amigo kasi hanggang Marinduque lang kasi biyahe nila mga amigo.
Tayo na alis ng madaling araw. Pilitin nyo makarating ng pagdilim sa bundok.
So ayun mga amigo, shout out sa'yo, ingat kayo sa biyahe.
Pagdilim.
At dyan na nga mga amigo ay nandito na kami sa Gumaca, Quezon. Ay dito na kami nagpapalipas muna ng oras para magpahinga. At tuloy-tuloy na rin ang biyahe naman mga amigo pagdating ng madaling araw alas 5. So ayun mga amigo. At nandyan na nga mga amigo ay madaling araw na. Tuloy pa rin natin biyahe mga amigo hanggang sa makarating tayo dito sa Camarines Sur. So ayun mga amigo, bye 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 na lang natin. Hanggang mga amigo, Quezon pa rin naman dyan mga amigo eh. So magpapahinga tayo doon sa may Camarines Sur. Kasi nga tuloy-tuloy ang biyahe. Hanggang dyan mga amigo, makakita kami ng ilog. So maliligo muna kami dyan dahil sobrang init ng panahon, kailangan magpa-kondisyon.
Kaya mga amigo, maliligo tayo dito. Ayun o, linaw-linaw ng tubig oh. Ayan, bago tayo magbiyahe, tuloy-tuloy. Ligo muna tayo dito.